Panghuli na lang po siguro sa akin dahil napag-usapan na natin yung order ni Secretary Dizon, di ba, itong sa roadworthiness check. Eh doon naman po tayo sa mandatory na drug testing. Di ba po ang sabi po sa order, eh parang every 90 days eh dapat eh sumailalim sa regular drug testing itong ating mga driver ng PUVs. Eh paano ho ba natin mamomonitor, attorney, na talagang every 3 months eh nagda-drug testing ito pong ating mga drivers po?
Opo, mabutit na itanong niya para meron po tayong mga dapat na linawin.
Mhm. Mhm.
Yan po ay Department Order 2025-008, no?
Mhm.
Mhm.
Mandatory alcohol and drug testing for drivers of public utility vehicles.
Mhm.
So hindi lang drug, pati alcohol.
Mhm.
Ngayon, yung dating na sinabi ay 90 days, hindi na po, no?
Mhm.
Section 3, letter B, yan.
Mhm.
Require the drivers to undergo a regular drug screening test every 6 months, starting from the date of employment, as well as the periodic random testing and testing whenever there is a reasonable suspicion of drug use.
Mhm.
So yung 90 days, hindi na po, 6 months na po.
Mhm.
No? However, ang sinabi ng department order, hindi mawawala yung periodic random testing at
Mhm.
Hmm.
kapag may reasonabling suspetsa na ang driver ay gumagamit, ipapadrug test yun.
Hmm.
Oo.
Okey.
So yun po. So wala na po yung 90 days. Yung pong, ito pong mandatory alcohol and drug test po, kasama po ang mga motorcycle taxi, saka
Mhm. Ah.
Hmm.
public utility, lahat ng public utility vehicles na public utility vehicles.
Mhm.
Tapos nagtatanong, ayan ba eh, effective na?
Mhm.
Ito po, no?
Hmm.
Mabuti po, nandyan po kayo
Hmm.
Mhm.
ang media, no?
Mhm.
Itong department order na to shall take effect after 10 days following the completion of its publication in a newspaper of general circulation.
Mhm.
So, meron pa pong publication to para mag-take effect.
Mhm.
So, yun.
Opo.
So,
So meaning po, kailan po yung araw na ito, attorney?
after 10 days po nun, ano, so kung malalaman naman natin, no, mababasa natin sa mga pahayagan kung na-publish na yung mismong department order.
Oo. Okay, sige po. Salamat po, attorney. Mabuhay po kayo.
Mabuhay rin po kayo. Salamat.
TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Standout ES4 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And Stunting Now!